Nagalit yung aso. Nagalit yung aso.
Wala ka nagdara, Noy, sa pamuna sa imong likod mo. Basa na bado mo.
Oo nga. Nakalimutan ko nga towel. Mamadali. Huh? Oh. Yung view.
May batuan ka pa na baligya?
Huh?
Ha? May batuan pa kamo na baligya? Batuan?
Yan, ganyan to, yung binakuran.
Basi kung igwa, ipa sa bata.
Grabe ang nyug, no?
Ano yan? Bako, ah. Oo, sa gantang. Ha? Sa gantang. Kaliani kami di. Oo. Ay, huwag ka man yung manok. Ha? Wala ka nagbulang kahapon? Oo. Paiwat, jutay ag pamusta? Ah, kamusta nga na yung wala?
Yan, mga ka-NONOY'S TV. Pababa. Yan, may nagkukupra doon. Yan.
Ato na, oh, may usok.
Yan na, binidyo ko na.
Yan ba ang pupuntahan natin?
Alin?
Ito.
Yun?
Oo, oh, yung mga bahay nila.
Hiso!
Andun din sa amin.
Doon din sa inyo?
Oo. Pero mayroon na dito kami. Ito, ito.
Yan ang maganda pista daw.
Nay, andito, binidyoan mo na.
Binidyoan ko na.
Dito, dito yan. Kaya doon tayo dadaan.
Ay, ikot tayo doon.
Oo. Eh, diyan naman doon.
Dito kita lubag.
Ganito ka. Ganda ng view dito. Yan, nakakain yan, oh.
Inyam yan.
Inyam.
Inyam.
Wa na. Wa pa ba?
<clears throat> Yan. Nakakain yan, mga ka-NONOY'S TV.
Kamuting kahoy, Noy.
Alin?
Kamuting kahoy.
Oo, binidyoan ko na. Ito, mga ka-NONOY'S TV, oh. Para legit na maniwala kayo. Nakain to. Yan, oh. Kuha tayo. Dahon lang. Ito. Oh. Ayan. Inyam. Sarap. Sarap.
Yan. Para legit na kinakain niya.
Ito sa amin na to.
Ha? Sa inyo na to, kuya.
Pinakalindero.
Hanggang saan?
Hanggang doon sa bundok na yan.
Ay, malaki.
Yun.
Hanggang dito? Itong lindero, kuya. Itong lindero.
Adi ang lindero no yo, sa kahoy.
Saan? Itong kahoy. Isipin mo yan, no? Hanggang doon sa kanila yung bundok na yun. Ilang kilometers yan? So, mga ilang hektar to, kuya? Estimated mo lang. Ha? 7? Ay, sobra kay ang layo.
Noy.
Ha?
Hindi pa
Saan? Oh, grabe.
Tara, gulayin.
Eh, hindi yan sa atin. Ito pala sa bayaw ko. Sa bayaw ko itong lupain na to. Hanggang doon. Yan. Saan? Hanggang saan, kuya? Ang inyo?
Didi na lang kita maagi oh.
Saan?
Didi kay madinguton inada nonoy. Di daw madinguton inada bakilidon pa inada. Oo, didi na lang gani kita.
Eh, damo man kita na agihan na kuan.
Ito may mga tanim na nakamot. Ay, ano? Yung mani. Oh, mani ang tanim dito. Ayun mga Kanonoys TV. Oh, yan. Tanim mga mani. Yan. Mani.
Adi may bayabas.
Akin na. Ito. Ang bayabas kinakain talaga yan. Yan. Hilaw to, hilaw. Yan. Yan. Magmumukbang tayo ng bayabas. Ayun, ayun. Bigyan mo kay Joey Boy. Yan. Ito mga kanos.
Noy, kay hulog noy.
Sarap. Bayabas.
Kuha man ako mama, tatay. Mama.
Ibigay mo kay Joey Boy. Ah. Pagulungin ko ha. Baka doon to kayo din na.
Pag hinay noy, madukay ka noy.
Babagilid na. Yan. Yummy. Pababa na kami.